Din ng DLTB, no?
Oo nga eh.
<laughs> Oh, muntik na muntik na, oh.
Kaya ang driver.
Agang-aga, oh. Pumarada dito sa may... Pasila, punta mo.
Ano, pala-pala.
Tara, sumakay ka na sa akin. Ere pa sila na ito.
Na kami.
Oo.
Bangin pa naman.
Diyan ka sakay. Puta, ano nangyari?
Diretso.
Ha?
Diretso.
Oh, pumarada DLTB, oh. Tilalay, muntik na mamatay ang anak mo.
Ay,
Tama. Tilalay. Oh. Oo.
Tignan, puta nang yan.
Putang.
Diretso ka, tulid.
Ha?
Tulid pa.
Muntik ka na mamatay.
Ang driver.
Muntik ka na mamatay.
Buti sumiksik mo sa may puno.
<laughs> Tingnan ko nga muna. Ako'y patagaytay. Oh, DLTB, oh. Magaling ang driver, oh. Nakapark ho, eh. Pagkalalim pa mo ng uhulugan, oh. Bangin niyo. <laughs> Magaling yung pumarada, no? Nako, Tilalay, Niki! Saan pa lakad niyo mag-ina? Tang-ina. Oh.
Ako'y biglang liko.
Sa anong yan? Sa lalim ng yan. Tara. Okay lang sa akin. Ayun, nandun ang konduktor. Nandun ang konduktor, eh. Ha? Ah, na-transfer ba kayo? Ah, sasakay ko sana kayo eh. Puta kayo, muntik na kayo mamatay mag-ina.
Lalim mo yan eh.
Ba't naman di pa hulog? Hindi pa din.
Buti kaya, no? Sumiksik. Ay, ang driver.
Hindi na sa liko, kaya hindi na kinabit dito sa kabila.
Ay, ang driver.
Asan ang driver?
Kanina man dito eh.
Lalakad ako, Tilalay.
Sige, sige.
Tanghalian ako. Nakita ko nga, sabi niyo, ba't pumarada doon? Makita ko, maglalim mo si Leonard. Ay, wala ka. Agang-aga. Agang pumarada ng DLTB doon.